Hello mga Kados Marias! Eto na nga po, at sisimulan ko na ang pagtanggal nitong wallpaper sa aming pinto. At dahil nga mukha ng dugyutin ang aming pinto, dahil ang isa namin ditong Junakis kapag tinutopak, ito ang kanyang pinagdidiskitahan, pinagtatanggal niya at pinagpupunit niya ng mga wallpaper. Kaya ayan, mukha ng dugyot ang aming pinto. Kaya naman, naisipan kong palitan na lang to. Kaya ayan, pinagtatanggal ko na lang. At pagpasensyahan nyo na nga mga mami ang aking aura dyan at mukha naman ay talaga namang haggard baga. Ang una nga po dyan ay sinusukat ko muna yung bandang gilid at yung gitna para naman ay okay na okay na yung pagdikit natin mamaya at kailangan ko na lang yan pagpuputol-putulin. Nung pinuputol ko nga ito, maya-maya ay andyan na naman yung batang makulit at buti na lang ay tinawag ng kanyang ate para maglaro sa labas. At dahil dyan, ayan, nakapaggupit ako ng maayos na maayos na walang batang gumugulo sa aking ginagawa. At pagkatapos nga ko gupitin yung bandang gilid, ay ayan, tinago ko na. At dito naman sa gitna ang aking sinusukat para putulin. Nang matapos ko na nga masukat at magupit, ayan, dinidikit ko na dyan. Medyo natagalan nga ako sa pagtanggal niyan ng nasa likod kasi medyo talagang madikit. Late upload na nga to mga Kados Marias dahil ba naman sa may mga batang magulo at iyakin. Kaya late upload to mga mami.
At dito na nga sa part na ito, ay didikit ko na yung sa bandang gilid, sa magkabilaan. At nung matapos ko na nga ito gupitin, ayan, nakita ko yung aking ginawa na maganda naman pala talaga. Worth it yung pagod, mga mami. Ayan, yung finish. Thank you sa panunood. Dito lang muna.